Hi Arnians! For today's mini vlog, pupunta kami sa Bugis, Singapore para mag-nightlife. Tara! Kasama ko si Norman, pati si Lods, yung dalawa kong kaibigan. At kita yung tsaneni niya. Tapos may pogi, kaya muntikan akong madapa. Pogi na naman, ang dami. Isa pang pogi. Andito na ako sa Piedra Negra, pinauna ko na sila kasi nga nadjijibs ako kanina. So hanapin muna natin si Norms, pati si Lods. Balita ko kasama, ay, andito na nga sila, si Norms, si Lods, and of course, nakita nyo ba yon, di ba? Siya si Professor. <laughs> O-order na rin kami sa Piedra Negra. Siyempre, ang mahal ng mga paninda. Pero dadako lang tayo sa happy hours, alam mo na. Ayan na naman si Professor. Tingin-tingin sa paligid kung anong order nila. Gutom na ako. Dumating na finally ang aming mga in-order. Mukhang masasarap pero hindi syempre ako familiar. Pero kakainin pa rin natin yan, di ba? Okay, mukhang mas nagutom ako lalo. O, pak, ang ganda niya. Tomboy check. Ayan na, kakain na daw kami. O sige, picture-picture muna. O, ang sarap ng kain niya. Parang ito lang ang alam kong kainin at sumay nyo rin. Pak! Siyempre kakainin ko na rin ng tortillos na may ensalada. Ayan na ang aming mga unang order ng mga inumin. May frozen margarita, saka syempre beer. Handa na akong magpakalasing! Taray, may lemon. Okay, inom-inom na. Cheers! O, diba? Para masaya. To the friendship that will end tonight. Taste check! Sarap. Okay mga Pinoy, nagkahiyaan pa, may natira. Cheers again! Ayan, kunwari masaya. <laughs> Okay, dumating ng aming second set of orders na mga pagkain. Hmm, mukhang masarap. Siyempre, kakain ako. Lagi akong gutom eh. Um, quesadilla. Sinasamantala ko yung pagkain habang nagkwekwentuhan sila. Happy birthday, mean friend namin from Vietnam. O, beer tayo dyan. Cheers! Cheers again! Ayan na ang paborito naming nachos and of course guacamole. Tapos umorder ulit kami ng frozen margarita. Second set na to. Tapos dinidikdik na ni kuya yung avocado. Kainan na. Dip, dip, dip. Munch mo. Cheers para sa second set ng frozen marga. Tapos umorder kami ng tequila and another bucket of beers. Gusto talaga nilang magsaya ng walang humpay. Sige, tequila shots pa. Go!
Cheers again! Ayan, tamang kanta na sila kasi nga mga senglot na. Tingnan natin mamaya kung saan sila aabutin ng twenty pesos nila. M. Sana all sumisirit, dahan-dahan. Lasing check! Siyempre tinitingnan ko muna kung okay pa sila. Ang ganda niya talaga. Ang sarap talagang hmm, never mind. Maganda rin naman siya pero parang sakto lang. Pero wala na atang masasaya pa sa aming dalawa ni Norman. Tapos, bottles check na. Ilan kaya na inom namin? Aha. Bottles down. Kailangan na rin magbayad kaya tiningnan ko. Wala pala akong dalang cash. Puros card. Oh, <laughs> alam na. Ingat-ingat sa pag-swipe. Ang ganda pero mukhang walang pera. Itong mga babaeng to, nyemas. Tapos it's time to go home na ata. Bye-bye. Hmm, nakakasad. Pero itong babae mukhang gusto pa akong pagnasaan. Tomboy check. Tapos lalakad na kami pauwi. Oh, pero may gwapo pa. Pogi check. Tapos sumakay kami ng M R T kasi maaga pa naman. O diba, tipid-tipid. Ang dami naming gutom kaya dumaan muna kami sa McDo. Hangover check. Inom pa. Dumating na po ang aming order. Kape lang ako, sila may fries pa. Yun lamang. Bye!